Dami guys, oh. Libre ng ulam. Tapos pitas tayo ng cubitaw long. Tapos, napakasarap guys. Look, ang daming sabaw. So ayan mga ka-dragon, mangunguha tayo ng bunga ng malunggay. Sobrang daming bunga ng malunggay dito sa amin guys.
Pag hindi nakuha, baka magtigas.
Ipapaulam natin kila Kuya Dan dahil ano, papalitadahan nila Kuya Dan yung likod no, ay yung paligid ng CR sa labas.
Takarabaw mo ay ko.
Hala, ante may sungkit na nga eh.
Madi na magawa ti jingataw.
Ayun ang dami oh.
Tulak ti jingataw. Ang sungkit dyan, pataas kasi. Katimbis ko, Jay, may mga
Ayan oh.
Ura matukol. <laughs> Ura matukol ta sa nganan ko, ako masabong na.
Putulin na lang kaya yung sanga.
Sa inland sang kael na.
Yaw, sabi niya rin ako. Batamitan kasi kami ang tukulan. Ay, ano, tinukul na.
Maano kung puro malunggay? Hala, ginahanap ko baga yung inuwi kong kwan. Madyak mabirukan andun gayam sa may bag. Hindi, madyak nalot.
Ay, yung malunggay? Ha?
Tsaka yung cubitaw. Idagdag ko na lang eh.
Di ba, ibalik mo na naman to sa kuba.
Idagdag na lang. Sabi ko na iwan ko man yata sa kubo.
Oh, magawat ka. Madi masaspa ka mang din yan. Hindi tayo bunga na yun. Siguro niyo basta niyo mabit makwa.
Putulin na eh.
Ante, ayan oh, yung puno na yan oh.
<laughs> Magsama ka dyan.
Ay! Kalapasan ti ko,
Kana kay tanil bukto. Dapat bunga na ata.
Sayang to oh. Sarap to oh.
Ante, kunin mo kaya yung panungkete no, yung sa may taas.
Wala pasungkit, nagtaka nga. Sungkit yung makita ko, kung nakiduktol mo.
Uncle, ano, ibigay nyo.
Ano ang sila?
Ayaw magbawat ng kanal mo.
Uncle Alma! Yung iba guys, hindi nila kinakain to. Masarap kaya yan.
Hanggang sa magtangkad ka.
Sungkitan no, agad po natakwa.
Ay! Aray ko!
Naraw.
Ang dami guys oh. Libre na ang ulam. Tapos pitas tayo ng QB taulong. Sitaw na turo.
Yung bitaw kumakatong na.
Tapos pulang-pulang kamatis.
Ay, sarap na naman ng kain.
Laban na naman yan.
Sabi ang kailan mo kapapayat yun sa akin. <laughs>
Oh, ayun guys, pang barangay talaga tong aming malunggay oh.
Maghati sila ni Kuya.
Trespassing na daw yung ibang sanga kaya kanila na daw yan. Let's go, let's go, tanghali na.
Ayan si Marcelino, kita niya nagdatingan na naman kayo eh.
Hindi pa rin siya nakaakas kaya.
Agkakapeng.
O, diba maganda rin mga kadragon pag napalitadahan.
Magsot ka doon sa bungang.
Ikan pa.
Ayun mga ka-dragon, maghimay-himay na tayo ng ating mga gulay-gulay.
Eh, pahibos na ng sibuyas bagong palay.
Nakaraang araw naman ay nagkarne-karne tayo. Back to gulay naman tayo.
Namiss namin ang gulay.
Yeah. Siyempre may ano yan, mag-iihaw tayo ng malaking tilapia. Ayan. Tapos sila Kuya Dan may dalang ano, papaitan ng baka.
Kakagawa din nagati di tata di
Ayan. Aray. Sarap oh, bango. Nag-gimas ang George. So ayan mga ka-dragon, baka sa linggo tayo magpapaharvest ng palay. Ayan, medyo madilaw na dun banda. Siguro hanggang ano to, 3 harvest. Kasi yung direct dito, ano pa, palabas pa lang. Ito yung pangalawang harvest ito. Yan, yung kataasan na yan. Tsaka last na harvestin yung ano, yung direct.
Ay, may kalabasa oh. Nagtubo. Ayan oh. Yan, malapit na rin siguro mamulaklak tong ating sitaw na turo dito. Anihan na naman guys. Parang kailan lang nagtanim ang tao. Ngayon mag-aani na tayo ng palay. Kaya lang ang mura ng palay. 22 lang daw sa ano, NFA. Tapos ang sibuyas, kamahal-mahal. Ang palay, kamura-mura. Ano daw yun? Dami yan ah.
Ano doon eh.
Puro bukulan.
Hindi tayo makakuan ah. Maka gamit ng CR. Bakit?
Nagliit na rin. Kalaki to kapon eh. <laughs> Namatay na kasi.
Ganda kasi ngayon magpaanay, pagtukol.
Okay.
Alam bakit? Mabilis lang magbilad. Hindi pa siya mag-ipa. Pero kung maberde-berde, ay, magkuyapis pa yan eh.
Ay, gusto ka.
Kaya ay na ta daw tira ta.
Oh, sarap naman yan, titas. Luto na tong ano? Sinong nagtimpla dito? Tignan natin guys yung gulay ng tipaseng. Napakasarap guys. Look, ang daming sabaw. Yan, may dagdag na 5 hiwang karne. Yung natira sa barbecue. <laughs>
Nag-iisa. Kasya.
Walang tansi-tansi yan mga ka-dragon.
Skim coat na lang guys.
<laughs>
Coat bago pintura. Umadaw dato yung CR.
Pag ganto-ganto lang yung CR namin, naka 19 kwan na. Simento.
So, ayan mga ka-dragon, kakain na ulit ang mga ladies and gentlemen. Oh, sarap.
Tapos ito naman gamit ping.
Ama, salamat po sa mga biyaya nito.
Opo.
Patuloy pa sa amin ng lakas sa aming katawan, patuloy namin magamit sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Opo. Amen. Mangan tayo mga
Kain tayo mga
Kain po!
ka-dragon.
ka-dragon.
Ay!
Masarap na naman ang ulam namin.
Plato-plato ni akin ni mo tadi ka ko.
Ay na, binigay ko. Parang gusto ko yung sabaw ng papaitan.
Di
Meron ba?
Ano?
Meron. Binigay ni Kuya Jan.
Baka eh.
Ante, sasarap. Ang sabaw.
Hindi kayo nagala-lasag na. Ano?
Now, kinulat ng may-ari yan?
isang
Yung baka?
Baka nagbigti ito.
Hindi oh. Kami nagkatay.
Bay na, nasarakan na kayo ni Chabi, tambay amo na kayo, makuha.
Bakit kinatay nila?
Kapit bahay ko.
bahay sila ni Angaw. Doon pa nagpastol si Angaw ng baka sa
Ano nga Chabi kami, nasa dito?
Hindi na yung
Dines. Yung isa yung singket, yung pinagbilihan ko rin ng kambing dati.
O, paglagayan ng panood.
Yung may bukid dyan, oh. May bukid dyan sa may Laguna dyan.
may baka.
Di ba may Laguna doon? Kung napuntahan nyo na yung maluwag na Laguna dyan.
Hindi tayo alam kung gagawin natin.
Ang mga di bukol TV tawon.
Kinulat ng may-ari yung ulo lang bagang paa.
Ha? Ang di bukol TV tawon.
Ano mo, ulit.
Ay, no, hipon ulamin man, te.
Lurog na, sumaya.
Ano dun sa akin?
Oh, pangkubo yun.
Hindi, sarap ng malunggay.
Dalawa yung sa akin. Kay kulit ba ito isa?
Tanay.
Yung wala kay Dara. Bro, may panggumalan tayo.
Bago balat.
Gabi.
Lambot to, kwan.
May gabi, pasal ka sa kubo.
Kaya nga, dudong.
Tabo pa ng putol. Apat kami, tag isa rin kami ng bulo ah.
May balat naman.
Kapwa din ako. Yun ito, ulam namin sa kubo.
Nalakang ako ko, naging mga pulpulpugan, adikwa, lamawon. Nakulit gano'n, nagalis pa, ay nalinis.
Kabag yan. Yearling.
Kaninong baka yung nandyan pilon nakatali? Yung binibini dyan. Taba. Hindi yan.
Ano?
Ang gulay hindi ko kakain namin, alok batay.
Pagka walang-walang ulam yan sa bahay eh.
Ako naman pag nakakaramdam ako ng hilo, ayun ang kainin ko.
Pag may sardinas, hindi ka kakulong ng ano, iswa, kung ano.
Ako din.
Ay, ano yung isa?
Ito Na, hindi ko kursunada.
Tangaon. Hindi ka lang. Ah, bili yun, dalawa.
Lapat-lapat.
Bisayin ko lang ang sardinas. Bago <laughs> halo ang ano ah. Kahit na hindi mo mahuli masyado yung tangon ah.
Nauli guys, managito yung babae na eh.
Naiwan ng ladies ah.
Santiligaya, sinasabayan namin Santiligaya.
Kaya yung pinagilaan ko ng malunggay.
Ito kay Kuya Dan lang yan.
Thank you mga
Nagpait, pinaglamang.
Ito sa akin.
Kabalik pait na tapar atakas ta pinaglamang ko.
Yan mga ka-dragon, dito na sila sa bandang likod. Walang tansi-tansi.
45 na sa gasot maribag di daktumal.
Tapos,
ilang red bag lang.
Nagisa nga katawa.
mga ka-dragon, may mga nag-harvest ng sibuyas dito. Yung sa atin, Auntie Ai, ipaikot mo na.
Oy, baka kulang pa natin paggisa yan eh.
Ipaikot na rin daw namin sibuyas namin isang rapot.
Agpapaus!
Isang bigay.
Sabi. <laughs> Mga ilang red bag kaya yan?
Baga na si atin na ano, da, dorpet. May salang kung kunain ito ngayon din.
So yung ice cream namin, Ante, sabi yung payout kayo.
Kaya man kasi naudlot ang payout.
Wala man. Talagang wala pa man talaga.
Napakala no? Dahil mga bulangin din.
Kala ko ba naman mag-payout na kayo?
Mayo.
Hinatid ko pa naman kayo. Hindi man kayo mag-payout.
Sige, naglinis siguro, kadali ninyo.
Hindi, naglinis kami 30 minutes.
Alay!
Oh, 30 minutes tapos na rin kami.
Yung payapayat.
Lagyan ko ulit ng bataw.
Ha?
Madulas kayo dito pag ano.
Pag!
Ito, nilagyan ko ng bato ito eh oh.
Lagyan mo eh.
May Martin.
February 28, 2025.
Na.
Para hindi madulas.
Kaya pala ito sabi ko, ginaganon ko kanina. <laughs> Kabato-bato na rin, gayam nakadikit na bato.
<laughs> Nilagay ko talaga yan. Baka mamaya pag ano eh, may pag nagaulan-ulan eh, maglumot na yan. Magdulas kayo siya.
Talaga, nagalitan ko, nagpupubo.
<laughs> Pag nagaulan, maglumot yan eh. Pero kung may ganito,
Ay, ilaw ka na kumagaya kami si Bato. Hindi na eh.
ay na naman.
Ay, yung mado.
May natirang ano, sementa.
Meron konti.
Kalakin agad ng ano, aratilis. Tira ang aming ano, net. Marupok pala itong nabili namin na to.
Pagdating namin doon, kadaming galinis.
So, ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na naman ang mga ladies. Ayan, natapos din nila Kuya Dan yung ano, ating ano, pinalitadahan dyan sa paligid ng CR sa labas. So ayan mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming simpleng vlog today. Ayan, ingat po kayo palagi.
Yan.
Bye po!
We love you.
Bye-bye po. Ingat.